Ayan mga palangga, umagang kay ganda ngayong linggo, no? Nandito tayo sa may Central Ave o Central Avenue, di ba? <laughs> Pasahero mga palangga, mula Payatas hanggang dito. Ah, di ba? Doon banda mga palangga. So tatawid tayo. Ay, yung susi ko pala. Tatawid ako, bibili ako. Pag nakakita ako ng ganyan tindahan mga palangga, automatic tatawid ako niya at bibili. Kasi alam nyo, araw-araw, kailangan kong magkaroon ng power.
Small bills.
Hala?
Bakit?
Buong 50 to, ma'am. Okay lang ba?
Hindi ba? Ayun, thank you po.
Pang pasiga sa mata ba? Ano ang mata? May gumagawa sa harap ko. Tara, kain pa tayo. Magandang umaga o umagang kay ganda. Doon tayo bumili, oh. Pagka ganito, kailangan kong kumain ng ganito para titirik yung mata. Shout out pala sa mga gumagawa. Sarap. Hanggang dito na lang. Magandang umaga sa lahat. God bless, mga palangga.